Marami naman, oh. Sobrang dami. Ayan.
Marvin Mabait! Update!
Updating! Yun mga idol. Kahapon maraming tao. Ngayon mas marami din. Ayan oh. Daming nakapila. Papapirma, pa-picture. Kahapon, ano daw eh. Umuwi na ako kahapon pero sabi, inubos daw ni Boss Manny ang ano, mga tao na papirma, pa-picture. Inubos niya. Eh marami na naman. Yeah. Marami naman oh. Sobrang dami. Ayan. Ayan. Daming tao.
Oh, they, they should have done it on the paper part, right?
Daming tao mga idol. Pagpapirma, pa-picture. Ayan oh. Ito nakapila din galing to sa probinsya pa. Papila, papirma siya. Tagal niya lang gusto magpapirma. Ito si
Updating talaga.
Updating.
Updating.
Updating yan.
Updating by the minute.
Oh, every day. Yan. Daming tao. Yan. Kahapon, dami din kahapon. Every day halos. Every day. Ayan. Yan. Jack Kipura. Papirma din yan. Lagi na lang kasama, papirma pa. Dagkong tae. Ayun, si Munmun. Ano yan? Ano, ibebenta mo?
Papasign ko lang.
Hindi kami ito.
Hindi, papasign ko pang, ito yung ano ko, pang project car.
Ah?
Papasignan ko tapos, uh, hindi, yan yan.
Ba't luma pinturahan mo? Benta mo kay Boss Toyo yan eh.
Ibebenta ko kay Boss Toyo.
Babaratin lang yan.
Spoon Sports, Boss Toyo.
Lugi pag mamasahe mo. Ayan si Monmon. Pabenta niya.
Coach!
Ayan. Laki na. Malusog.
Basta Sa Tito.
Yan, ito. Ha? Sa Oh, ayos ah.
Kinamanghuran na ako. Muna katong
Sulit ah. Ikaw, anak ko sa una ba?
sa una lang.
Sulit kayo.
Sa una.
Ah, ay updating na karon.
Pero updating gyapon.
Papulisa po na.
Ay dili.
Adili.
Environmental engineer.
Oh, ayos ayos.
Next year pohon bro.
Oh, pon pon.
Mas katuig na lang.
Ayos, tawid na.
Ano may ganahan niya?
Yun. Simon Mon. To, shout out.
Eh, bigay ko na lang kay Jack.
Hi, kuya!
Ayun. Sino kaya to?
Kamusta?
Hindi ko kilala to eh.
Ah, talaga? Talaga ba, kuya?
Talaga. Kailan ka na bumating dito?
Di mo ako kilala? Kagabi lang, kagabi lang kami dumating.
Ah, kagabi lang. Grabe. Hindi ka na jet lag?
Hindi naman.
Hindi na.
<laughs> Buhay pa naman ako nakarating dito.
Eh, akala ko si Jack magpa-picture. Andito ka pala.
Ah, mamaya. Dami na kasi.
Eh. Dagkong tae yun.
Dapat.
Pa- Papila man. Eh.
Pirmahan ko rito sa iyo na lang.
Uy.
Oo, sa iyo na yung isa. Kay Manny isa.
Ano yan? Kailangan ano?
Wala ko signing pin.
Titulo pa pirma mo.
Teka, kukunin ko.
Para ilipat niya na lang. Ano ang ipapila di mo to? Pwede isi ikaw na. Buang layo kayo.
Ga- Gamay lang.
Oh, kuya! Long time no see. Kita mi ni Andre. Kuya niya oh, niagi. Wala dula. Dula ka ganina. Oo. Dagang yaman ta. Dito ako sa ano sa Dollar Hits. Dollar Hits. Oo. Ah, wala na sarado na. Dugay na. Ah, oo, lahi ng tag-iya. Oo. Yan. Yan. Ito taga Zamboanga to, idol. Kababayan natin. Taekwondo yan. Malakas yan.
Sorry.
Yan. Galing sila shuttle. Yung mga anak niya. Pirma.
Tutulong sa akin doon sa likod. Doon ka sa likod ha. Ikaw huli doon ha. Thank you. Trabaho yan eh.
Kay Manny sign your hat.
Picture ba kayo?
Sorry, baby.
Jay, unahan natin Jay para maluwag dito. Ako lang mag-picture sa'yo. Jay!
Ikaw na, kuya.
Ito, taga ano pa to, bumia- biyahe lang dito para lang makakita, makita si ano, si Kali.
One, two, three. You got it.
Kuya, pwede si Darren lang.
Oh, sige, boys. Bye, bata. Okay.
Say cheese, ba- say cheese, baby.
Got you. Okay.
Thank you.
Meron na rin.
Panot.
Ano promotion?
Thank you, Kuya Edward.
Ano promotion?
Ay ko.
Tuko sa base, butay lang say.
Kasalang ka daw. Hindi man ako kasali sa ano.
Ayan. Alright. <laughs> Updating.
Updating si mong baga.